Sangkaterbang yellowfin tuna ang pinagpiestahan ng mga residente sa Pagudpud, Ilocos Norte. Mula sa lambat, tulong-tulong ang mga mangingisda sa paghakot nito papunta sa kanilang bangka. Natapos ang amihan season, ngayon lang daw ulit sila nakahuli ng ganyan karaming isda. Ayon sa mga residente, isang butanding ang namataan nila na nakapaligid habang sila naghahakot ng mga isda.
Bukod sa Kamuning flyover sa EDSA, may dalawa pang flyover at tulay na isasara para ayusin po ngayong taon. Ang iba pang detalye niyan sa Ulat on the Spot ni Joseph Morong. Joseph?
Connie, bago yan ay nagsagawa muna ang MMDA ng clearing operations dun sa mga kalye kung saan idinadivert yung mga naiipong volume ng mga sasakyan dahil nga sa pagsasara ng EDSA-Kamuning Flyover southbound. Sinuyod ng MMDA ang mga kalye ng Panay, Esguerra at sa Kamuning para tanggalin yung mga nakahambalang na mga sagabal sa daan. Ilan kasi ito sa mga kalye na sana'y alternatibong daan ng mga motorista matapos isara ang southbound ng EDSA-Kamuning Flyover noong isang linggo. May mga nakikita mga pribadong sasakyan at mga taxi. Hindi naman hinatak yung mga attended na mga sasakyan at pinagmulta sila ng 1,000 piso lamang. Pero may mga unattended na mga sasakyan ang inimpound. Tuloy-tuloy naman ang trabaho sa kinukumpuning EDSA-Kamuning Flyover. Pero ayon sa DPWH ay sisikapin nilang matapos ito ng mas maaga sa October 25 na deadline. Ito ay dahil bukod sa Kamuning Flyover, dalawang tulay pa ang nakatakdang kumpunihin ng DPWH. Ito, Connie, ay yung Magallanes Flyover na sisimulan na sa susunod na linggo ang southbound lane nito dahil may mga parte raw ito na may mga nakausli ng mga bakal. Pero hindi naman daw kinakailangan agad itong isara at hihintayin muna na makaluwag-luwag itong EDSA-Kamuning Flyover. Sa Agosto naman, magsisimula din ang repair ng Guadalupe Bridge naman. Pero bago pa matapos ang taon ito, isasara. Gagawa daw muna ng mga temporary bridge bago isara ang Guadalupe Bridge. Pagsisiguro ng DPWH NCR, hindi naman daw magsasabay-sabay ang gawa ng mga tulay na magdudulot ng trapiko para sa publiko. Narito naman ang pahayag ni MMDA General Manager Popoy Lipana sa ginawang clearing operations ngayong umaga. Yeah.
Kailangan lang gawin natin to ng araw-araw. So, kung di natin gagawin to, lalong mahihirapan ang ating mga kababayan natin na bumibiyahe along EDSA. So kailangan maklear natin itong mga alternate road para naman babawas-bawasan ang inconvenience ng ating mga kababayan.
Connie, dito sa EDSA Kamuning Flyover Service Road ay tuloy-tuloy naman yung daloy ng trapiko. Bagaman kapag nagkaroon na ng stop doon sa stoplight ay naiipon at natutukod yung daloy ng trapiko dito. Paalaala sa publiko, bawal pa rin po yung mga motor dito sa service road ng EDSA Kamuning Flyover. Pero sa nakikita natin may mga nakakalusot na pangilan-ilan. Wala naman ticket na i-issue ng MMDA, kaya lang pakiusap ng MMDA kung kaya nyo ng kumanan doon sa alternate routes sa EDSA ay gawin nyo na po yun. Connie?
Maraming salamat, Joseph Morong.
5 days to go bago ang double weekend premiere ng Running Man Philippines Season 2. Fun-filled bardagulan at kulitan daw ang mapapanood sa bawat episode. Hindi raw nagpatinag ang runners sa K-lamig weather sa South Korea. Dapat ding abangan ng twists kasama ang local at international guest runners. Excited na nga raw ang Filipina Unis members na sina Elisia at Gehlee na mapanood ng mga kapuso ang guesting nila sa variety game show. Nasa bansa ang K-pop group para maghatid ng saya sa Philo fans. Bukod sa bonding with fans, pinerform ng Unis ang hit songs nilang Superwoman at Dopamine. Kabilang sa dumalo sa event si Sparkle Teen Lee Victor na kaibigan ni Elisia.
Posible raw maapektuhan ang supply ng bigas sa bansa dahil po sa napipintong pagkaantala ng ulan dulot ng El Nino. Ayon sa Federation of Free Farmers Cooperatives, posibleng magipit o maging sapat lamang ang supply kapag nagkataon. Dahil po dyan, posibleng magmahal ang presyo nito. Sabi naman ng Department of Agriculture, sapat pa ang supply ng bigas sa ngayon. At kung sakaling may kalamidad, nakahanda naman daw ang buffer stock ng NFA. Sa price monitoring ng Department of Agriculture, naglalaro po sa 48 pesos hanggang 66 pesos ang kada kilo ng bigas sa NCR. Posibleng madelay ang pagpasok ng tag-ulan sa bansa. Base po yan sa projection ng PAGASA. Eh, posible kayang madagdagan pa ang mga lugar na nasa state of calamity?
Pag-usapan natin yan at iba pang mahalagang isyu kasama si Task Force El Nino spokesperson Asec Joey Villarama. Magandang umaga sa'yo, Joey.
Magandang umaga, Raffy. Magandang umaga, Connie, at sa inyong mga taga-subaybay.
Good morning, Asec Joey. Sa latest monitoring po ninyo, ilang bayan ba at munisipalidad pa ba, no, yung nasa ilalim ng state of calamity dahil po sa El Nino?
Actually, Connie, as of 6 a.m. This morning, nadagdagan na yung mga bayan o munisipalidad na under state of calamity. So nasa 208 na siya cities and municipalities, kabilang dyan, or some of these are actually entire provinces. So 7 entire provinces, tapos mga 32 or so yung individual municipalities. So pag tinotal mo, ay nasa 208 na yung nagdeklara ng state of calamity.
ASEC, ayon sa PAGASA, posibleng madelay yung pagpasok ng tag-ulan sa bansa. Anong gagawin aksyon dito ng pamahalaan?
Actually, tama yan kasi sinasabi nga natin noon pa na dapat nga meron na nga pag-uulan beginning May, pero June, July, August, we are still not expecting na makakatanggap tayo ng sapat na rainfall. So tuloy-tuloy lang yung trabaho ng Task Force El Niño in terms of interventions, lalo na sa agricultural sector. Although mag-shift nga to La Nina siguro by August, hindi pa rin sapat yung pag-uulan natin. So kung ano yung ginagawa natin ngayon in terms of yung pagtulong sa mga magsasaka, mangingisda, itutuloy-tuloy lang yan hanggang dumating na tayo dun sa point na sapat na yung pag-uulan na matatanggap ng ating bansa.
ASEC, pinuna ng isang mambabatas yung umano'y conflicting data ng Department of Agriculture at NDRRMC pagdating sa El Nino damage. Ano kayang paliwanag dito?
Actually, ang pinagkukunan talaga ng datos ay Department of Agriculture. Kasi po, matindi po yung proseso na pinagdadaanan in terms of validation and yung pag validation at pag-confirm kung tama nga po yung data. Pero ang nagiging issue lang kasi dito is meron pong far-flung areas talaga. Kaya yung mga technical officers or yung mga field officers ng Department of Agriculture hindi po nakakarating agad at hindi po natatransmit sa national office yung datos. So medyo delayed po yung natatanggap ng NDRRMC, pero ang pinagbabasihan po talaga natin ay DA at yun po talaga ang tama po kung titingnan po natin as yung Department of Agriculture yung pinaka-updated po natin.
Okay, maraming salamat sa oras na ibinahagi niyo po sa BALITANGHali.
Maraming salamat, Raffy. Maraming salamat, Connie.
Si Task Force El Nino spokesperson ASEC Joey Villarama.
Nagprotesta ang grupong Gabriela malapit po sa US Embassy para ipahayag ang pagtutol nila sa Balikatan exercises. At live mula naman sa Maynila, may ulat on the spot si Oscar Oida. Oscar?
Yes, Connie, pasado alas 9 nga ng umaga nang magmarcha ang grupo ng Gabriela dito sa may kahabaan ng Roxas Boulevard. Target nila makarating dyan sa may US Embassy para ipagsigawan ng kanilang pagtutol sa Balikatan exercises. Pero hindi pa man sila nakakarating sa may tapat ng US Embassy, ay agad na silang hinarang ng mga pulis at hindi na sila pinayagang makaabante. Kaya doon na lang nagsagawa ng programa ang grupo. Anila, wala umanong mabuting kahantungan ang mga ginagawang Balikatan exercises sa bansa, maliban sa posibilidad na mapagyera lang tayo sa ibang bansa gaya ng China. Pag nagkataon, tayo daw ang pinakakawawa. Dagdag pa ng Gabriela, ayaw na raw nila maulit ang mga anilay karahasan at pang-aabusong nagawa sa ating mga kababaihan tulad na lang umano ng sinapit ni Jennifer Laude. Pero hindi naman nagtagal sa lugar ang grupo. Matapos ang 15 minutos, umalis na rin sila. Ayon sa mga pulis, hindi naman daw masyadong nakaapekto sa daloy ng trapiko ang isinagawang programa sa lugar. Connie?
Maraming salamat, Oscar Oida.
Kapapasok lang na balita, hindi gagamit ang Pilipinas ng water cannon sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Yan po ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos matapos ang pambobomba ng tubig ng China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas noong April 30.
We have no intention of attacking anyone with water cannons or any other such offensive, I would have to call them weapons dahil nagkakadamage na. So no, that is not something that's in the plan. The last thing we would like was to raise the tensions in the West Philippine Sea. That's the last thing.
Sa tuwing may water cannon attack, nagpapadala raw ng sulat ang Pilipinas sa China. Sabi ng Pangulo, hindi raw misyon ng Philippine Navy at ng Philippine Coast Guard na paigtingin ang tensyon sa West Philippine Sea. Ang misyon daw nila ay pahupain ito. Ang pahayag ng Pangulo halos isang linggo matapos ang pambobomba ng tubig ng mga barko ng China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc. Ilang bahagi ng BRP Bagacay ng PCG ang nasira dahil sa insidente. Una, iginiit ng China na teritoryo nila ang lugar na alinsunod sa batas ang ginagawa nilang pagtataboy. Bahagi ng exclusive economic zone ng Pilipinas ang Bajo de Masinloc.
Samantala, pabor si Pangulong Marcos na ibalik na sa Hunyo ang simula ng school calendar. Ayon po sa Pangulo, ngayong umaga sana raw ay magawa na ito sa susunod na school year. Humingi na rin siya ng plano kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte kaugnay nito. Sabi pa ng Pangulo, talagang kailangan na kailangan na yung gawin dahil ilang lugar na ang nagsuspinde ng face-to-face classes dahil pa rin po sa matinding init ng panahon. Dahil po sa tag-init, uso ang mga out-of-town trip para syempre mag-unwind.
Siyempre, gusto natin makasama tayo sa lakad ng pamilya o barkada, pero kapag naiwan, talaga namang <laughs> nakakatampo.
Eh tulad na lang ng isang pusa sa Quezon City na nagtampo ng hindi maisama sa outing ng kanyang fur lola.
Ilang araw daw kasing nawala sa bahay si Lola Anita. Hindi nila alam, nyaw tampuhin pala si Mimi.
Kaya pag uwi ni Lola, for the suyo sa pusa. Okay lang yan, Mimi. Bawi ka na lang sa next life mo.
<laughs> Hindi naman nakatiis si Mimi at all is forgiven. Kaya hindi rin nagtagal, back to BFFs na ang dalawa.
Ang panunuyo ni Lola, kinaaliwan ng 1.6 million viewers sa TikTok. Kaya naman kayo ay certified
Trending!
Trending! Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.